Ito ang KMGO News Update. Ito ang mga kaabang-abang na balita. Naging matagumpay ang Kaya Concert na dinaluhan ng mga artista at extraordinary PWD. Ang mga balita na yan ay ihahatid sa atin ni Anya. Anya? Ito ang Balitang Kids! At andito po tayo sa Kaya Concert 2024. Ang Kaya Concert ay ginanap last November 29 sa Feliz Mall, Pasig, kung saan may temang Kaya Mo, Kaya Ko. Ito'y handog ng Grain Foundation for PWD, saan maraming nakilahok na artist at extraordinary PWD performer. Unang-una dyan ang Rondalla on Wheels, Kids Group at marami pang iba. Making the world more understanding and accepting place for person with disability. Nagbigay din ng mensahe ang Country Director na si Mr.
And accessibility as we envision a society where everyone can learn, train, and work together without discrimination.
R.
A society that recognizes God made us equally able, even if our ability may be.
Nag-perform din ang Phenomenal Brownman Revival, Autotelic Wino, The Knobs, Eman Frank, at marami pang iba. Maraming nakisaya at nanood nito. At ako si Anya Sarama, nagbabalita. Back to you, Jesha. Nabigyan ng mga awards ang mga leaders at iba't ibang personalidad sa naganap na 8 Outstanding Men and Women of the Philippines. Ang balita niyan ay babalita ni Anya Saromo. Anya? Dinaluhan ng mga bigating artista at personalidad ang 8 Outstanding Men and Women of the Philippines noong November 29 sa Music Museum. Binigyan ng awards ang mga iba't ibang leaders at personalidad sa iba't ibang larangan. Bukod sa media, kinilala rin ang mga entertainment at business sectors dahil sa kanilang patuloy na pagmamalasakit at pagsulong ng kabutihan sa komunidad at sa iba't ibang aspeto. Nagbigay din ng mensahe ang presidente nito na si Richard Hiñola.
8 years na in my own little way, hindi naman kailangan maging mayaman. Ang kailangan yung may puso.
At mensahe din ni Miss Aiko Melendez.
At lagi natin ugaliin maging mabuti. Iba po ang pagiging mabait sa mabuti. Ugaliin natin maging mabuting tao sa kapwa natin, kahit may posisyon man o walang posisyon. Maganda.
Naging matagumpay at masaya ang pagtatapos ng nasabing event. Ito si Anya Esther, nagbabalita. Maraming nakiisa sa shoot para sa Christmas Station ID ng Eurotv Philippines. Unang-una dyan ang boss ng Eurotv Philippines na si Sir Danilo Mangahas. Ang masayang balita na yan, tinutukan ni Anya. Kaabang-abang ang Christmas Station ID ng Eurotv Philippines kung saan makikita natin ang iba't ibang personalidad kasama ang boss ng Eurotv na si Sir Danilo Mangahas, News Department Team Director Staff at mga program host ng entertainment.
Unang-unang programa ng Eurotv, palakpakan natin, si Debbie Sahagon. Yan. Palakpakan natin ang ID natin ng Eurotv. Tsaka ito yung year-end awards natin.
Nagbigay din ng mensahe si Sir Rainier Castillo.
Una po sa lahat, advance Merry Christmas po sa ating lahat. Ayun. So, syempre, ang ini-expect ko at sana at alam ko mangyayari, eh, mas magiging malaki itong Eurotv. Ano natin, family natin. Mas maraming
At abangan sa mga sumusunod na araw. Ako si Anya at ito ang KMGO News Update. At yan ang mga balitang ating nakalap. Ako si Kesha at ito ang KMGO News Update.